Ngayong araw nga pala na ito mga kasari is tayo po'y magtutupi ng aking mga nilabhan. Nung isang araw pa po yan mga kasari at ngayon lang po siya natuyo.
Eh,
Paano ba naman matutuyo yung mga damit ko na yan mga kasari? Labas-pasok po yan dito sa aking terrace. Minsan naman nilalagay ko siya sa may C R namin kasi mga kasari yung kapitbahay ko madalas talagang nagsusunog.
minsan
Bukod sa madalas na umulan mga kasari, ayan pinoproblema ko rin talaga yung mga labahin ko na yan pag nagsasampay ako. Yung aking kapitbahay is panay sunog po talaga. Para bang hindi na kukumpleto yung araw niya pag hindi siya nagsusunog. Pagkatapos ko naman mga kasari tinupi yung aking mga damit, ayan pinagpawisan ako mga kasari kaya nagpalit muna ako ng damit. Napakaalinsangan ng panahon, hindi ko ba alam kung uulan ba talaga o ano ba talaga ang gusto niya. Sobrang alinsangan mga kasari, ayan nagpalit na muna ako ng damit at syempre, iba na naman ang inatupag ni kasari. Alam niyo ba yung electric pan ko na yan mga kasari?
I
Linisan ko na po yan last week. Mm-mm.
every
Every week ko po talagang nililinisan yung electric pan ko na yan. Ewan ko ba kung bakit napakadumi. Eh, nasa loob lang naman siya ng kwarto namin.
nagreklamo
Reklamo na po yung amo ko kasi pag binubuksan namin mga kasari, hindi na po hangin ang lumalabas. Bumubuga na po ng alikabok yung aming electric pan mga kasari instead na hangin. O, di ba may pa-instead pa talaga ako. Pagkatapos ko naman linisin yung electric pan namin mga kasari, ayan mag-ayos naman ako ng aking munting tindahan.
ang
Aking kasing mga paistante dyan mga kasari, ang glass shelf ko na yan talagang wala na akong mailalagay na i-display dyan mga kasari kasi nga nagbabawas na ako ng aking mga paninda.
wala
Kung dati kasi mga kasari ang glass shelf ko na yan, ang nilalagay ko po dyan mga kasari is puro po yan mga pansit, ibang mga miswa, hobe, at yung mga sotanghon na tigsa sampung piso, dyan ko po nilalagay. Kaya lang hindi na po ako naglalagay ngayon ng mga ganong klaseng mga bihon, sutanghon, o kaya ano-ano ba dyan, mga miswa, udong, udang, o diba lahat-lahat na.
kaya o
Kasi nga mga kasari, wala namang naghahanap at na-expired lang at syempre nasasayangan ako mga kasari.
wala
Meron nga akong isang pack na miswa mga kasari is talagang nag-iba na yung lasa kasi nga sobrang tagal na niyang nakadisplay dyan mga kasari is talagang wala pong naghahanap. Kaya ang ginawa ni kasari ngayon is ayan, nag-iisip ako kung anong ilalagay ko dyan sa glass shelf ko na yan.
is
Meron akong glass shelf na mga candy mga kasari. Inalis ko na din doon sa lalagyan kasi nga mga kasari yung mga candy ko nagme-melt siya sa sobrang init at walang naghahanap ng mga candy, kaya ang ginawa ko nilagay ko siya sa stick o ko na lalagyan. At hindi na rin ako nagdagdag ng mga paninda kong candy. Nagbabawas na rin kasi talaga ako mga kasari ng aking mga paninda at yung mga madalas na lang hinahanap mga kasari ang palagi kong binibili. Balak na rin namin ni Habi mga kasari na maghanap ng ibang pwesto kasi dito mga kasari talagang napakatumal at lalo't lalo wala talagang bumibili sa akin. Ang madalas na benta ko dito sa araw-araw mga kasari is nasa one hundred to two hundred peso lang. Okay na din naman sana, kaya lang talaga mga kasari nasasayangan ako sa mga paninda ko. Masisira lang kung hindi talaga siya mabebenta lahat.
Balak namin doon kami magpapatayo ng tindahan sa kabilang lupa na binili namin.
Kasi
Kasi sigurado doon maganda ang pwesto at maraming mga tao. Hindi katulad dito sa pwesto ko na ito mga kasari, may mga bahay man pero halos lahat hindi talaga bumibili sa akin. Kaya hanggang ngayon mga kasari, hindi muna ako nag-grocery or namimili kasi talagang pinapaubos ko muna lahat ng aking mga paninda.
kaya
Sayang naman mga kasari kung bili ako ng bili tapos hindi naman lahat nabebenta. Kaya hanggang ngayon mga kasari, hindi na muna ako nag-grocery at namimili dito sa aking munting tindahan at hinahayaan ko na munang maubos lahat.